Ayan, ayan pala yung mga bagong upuan na binili ni Diwata na twenty peraso. Yan ba yung upuan binili ni Diwata, sir? Di ba namili siya ng upuan? Namili siya ng upuan kahapon. twenty peraso? Mm. Mm, ayan, oh. Ayan. Ayan. Ayan pa, may kulay yellow. Pa yung iba. Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan, yung mga bagong upuan. Pa, ang daming upuan, twenty peraso. May pa blue. Ayan. Wala, umangat ka na ah.
Ay, madam, kumusta?
Jarito Vlog.
Oh.
Umangat na yung tindahan mo ah.
Oh, maganda na, di ba? Oh, shala na, oh.
Oh, wow. Shala. <laughs>
Ayan, so welcome po kayo sa Diwata Mini Mart.
Pinataas na yung mesa.
Tinataas ko, nahirapan ako yumuko.
<laughs> Ah, ayan pala oh yung ano. Nature Spring.
Diyan na ilagay.
Ilang ganyang karton, sir, yung nade-deliver nyo lagi?
Dati marami, thirty.
Ah, ngayon.
Araw-araw.
Oh, ngayon bumaba.
Ngayon,
twenty-nine na lang. <laughs> Sampo. Hmm. So bumaba ngayon.
Dahil dati ano, meron naman ng mga pila dito.
Dati thirty. Oo.
araw-araw thirty yung
Kasi naging dalawa na kasi branch niya eh. No?
Yung presyo, hindi aabot ng umaga eh. Ito, abot pa to hanggang bukas.
Yan, umangat na yung ano niya. I-ano, i-flex natin tong bagong pwesto ng Mini Mart. Ha? Dati mababa lang yung mesa. Ayan. So, yun yung update.
Tubig pa.
<laughs> Naubos na ang pila. Oh, ayan yung mga upuan na bagong bili ni Diwata. Diba namili siya ng upuan kahapon?
Mag, magkano yung ganyan nyo? Kasi baka mama, ay mag, mga, makapagtinda.